Bakit mapupusok sila? Mapupusok at saka may sariling utak, nawawala na kung minsan ang respeto sa mga nakatatanda, hindi na malaman kung ano ang mali sa tama.
Utak. Ah, unang-una 'no, yung impulsiveness at saka yung pagiging reckless ng mga kabataan ngayon. Siguro napakalaki rin ng factor na masyado sila exposed sa media, so sa mga different social <coughs> platforms at saka yung internet. Dati 'pag sinabi natin ng isang bata, um, ma hindi hindi mo hahayaan na manonood ng mga pornography. Pero ngayon ang daming merong mga bata na addicted sa ganyan or na naiimpluwensyahan ng mga kabarkada. Nakakalungkot isipin kasi kung minsan sinasabi ng ibang mga magulang nasa barkada para tumigil na lang, okay lang na mag-live-in. Di ba iba yung values na natututunan? Parang ano, ang pang, pang paraan para tumigil, eh mag-live-in na lang. Di ba napakamali noon? And then definitely siguro yung family structure natin, tatandaan natin pagkabataan, kinakailangan talaga continuous ang monitoring. Hindi pe pwede na yung hahayaan nyo lang na porke ano, may sense of independence or freedom na sinasabi, ganun ang nangyayari. Dahil kasi alam nyo, ang mga utak ng mga kabataan, yung sinasabi thirteen to eighteen years old, developing pa yan. So, mas confused yan, mas mataas yung ano, y- hindi balanse ang hormones, merong mga pagkakataon na talagang maguguluhan sila sa mga sinasabi dahil kasi sinabi ni ganto, ganyan, sinabi ni ganto, ganyan, tapos magugulo yung isip nila. So sana maintindihan nyo pagdating sa ganyang pagkakataon, lalo na kung ikaw, ah, Jam, nasa sa'yo yan eh. Ikaw yung nakikisama. Dapat matuto kang makisama. Kaya nagbubunga nga yung mga elders na ganyan, ipinapakita mo kung ano ang tunay na mabuting tao, yung nagiging maayos at the same time, marunong ka dapat na ano, maglinis. Ano, ikaw yung twenty-two, oh, yung personal hygiene na lang, sinabi nga ni Ate Kuring, may putik yan. <laughs> So parang hindi ko rin, parang iniisip ko talaga yatang pinatutunayan mo na napaka-negative ng personal hygiene na pinapakita dito. Sorry lang. Dahil kasi, oo, kaya lang yung personal,
Oo, pero hindi naman ibig sabihin na masama kang tao, right? Siguro pagod, siguro, oh, aayusin lang natin.
ayusin lang.
Importante.
Tama. Tama yan, Ate Kuring.
Okay, thank you, Doc Camille. Attorney Rob, pwede bang makialam ang pamilya sa relasyon ng kaanak nilang menor de edad? Sa kasong ito, labing sais anyos at twenty-two years old yung kanyang kinakasama, pero konsentido ng nanay, ha?
Opo. Pwede pwede pong makialam ang mga magulang. In fact po, meron akong gustong sabihin dito sapagkat napakaseryoso pong problema ito. Sapagkat nung magkakilala sila ay fifteen lamang siya. Sa ilalim po ng R A eleven six four eight o yung nag-update sa rape law, kapag ka ang isang tao, isang tao na po, hindi, dati po kasi any man, ngayon any person who had sex with a person below sixteen is already statutory rape. So meaning to say, it already applies sa babae, sa babae, lalaki sa lalaki o anumang arrangement.
Hmm.
Kaya naman, dapat makialam ang mga magulang sapagkat maaari din makasuhan kayo ng child neglect under R A seventy-six ten.
Ay, okay.
Kaya po, ito pong batas na ito ay napakahigpit sapagkat po pinoprotektahan ng gobyerno ang mga bata. Tulad nga ho yun, ang sabi ay napakamapupusok ng mga bata. Kaya naman itong bagong batas na ito ay lalo pang binibigyang proteksyon ng mga kabataan.
So that means kahit ah, payag yung bata o consensual ang ah, physical na relasyon, hindi pa rin yun ano, lusot.
Hindi po. Hindi po lusot.
Pwede ka pa rin makasuhan.
Opo.
Pwede ka pa rin makasuhan. Ano ngayon ang usapan dito dahil sixteen na siya?
Yan pong sixteen na yan, pwede pa rin makialam ang mga magulang sapagkat siya ay isa pa ring minor. Under pa po siya ng custody and guardianship ng mga magulang.
Pero pwede pa bang habulin? Di ba may ganon kahit sampung taon nang nakaraan? Kung twenty years ang prescription period.
twenty years po. Opo.
So pwede pang makasuhan si Jam.
Pwedeng pwede po.
Ayon ang problema. Kaya dun sa mga nakakaalam, kailangan pakisamahan kasi pwede ka pa ring mahabla dahil sa nangyari dahil fifteen anyos pa lang siya noon. Okay, Brother June, paano magtatagpo sa gitna itong dalawang panig na ito? Ano ang kasagutan dyan?
Sa tingin natin, Ate Kuring, pareho silang lumalaban dun sa kanilang paninindigan. Whether sa tingin natin mali yung isa, tama yung isa, pag pareho silang lumalaban sa kanilang paninindigan, siguro ang dapat nang uh, magbigay ng desisyon ang hukuman natin o ang legal na pamaraan. Otherwise, walang bababa eh, no? Ang sa akin lang punto, idagdag ko lang Ate Kuring doon sa katanungan niya na bakit ang kabataan natin ngayon iba na? Actually, wala pong nabago sa mga kabataan. Pagsilang pa lang ng sanggol, walang laman ang ulo niyan. Kumukuha yan ng informasyon habang lumalaki. Ang problema po, ang mga magulang ang sisisihin natin. Hindi ginabayan ng mga anak. Kaya ang mga anak malayang kumuha ng informasyon kung saan-saan. Kagaya ng sinabi ni Doktora, ngayon ang pornography sa mga bata, napakadali ng access sa cellphone. Miski sino nakakakuha ng pornography, nakakapanood. So, ang bata walang alam. Parang computer. Pag bumili ka ng computer, walang laman ng hard drive niyan. Tayo, at tayo nagpapasok. Garbage in, garbage out. Kung garbage ang ipinasok mo, yun ang makukuha mo. Yan ang paalaala sa ating mga magulang. Ang tanong ko lang kay Jam, bakit pinapayagan ng mga magulang na si Jam ay makipamahay sa ibang bahay sa makakasama niyang sixteen years old? Ano ba ito? Good riddance? Gusto ba lang nilang mawala si Jam sa buhay nila? Yun ang tanong. Kasi normally, aalamin mo kung ang anak mo ay nasa tamang desisyon ng kanyang ginagawa. Eh dito parang Mm, Parang nagdududa tayo. At siyempre, ang katanungan doon kay Sel, bilang magulang ng sixteen years old, bakit pinapayagan mo na ang labing-sais anyos na anak mo ay makipag-live-in kaagad? Wala na bang ibang pangarap pa? Hindi ba pwedeng turuan mo kung pag- paano maghanap buhay o mag-aral para maabot ang mga pangarap? Ate Kuring?
Thank you very much, Brother June.